Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Umaasa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na maiiwasan ang mga agresibong hakbang ng China sa West Philippine Sea matapos ang matagumpay na quadrilateral naval exercises ng Pilipinas, Estados Unidos, Japan at Australia. Sa isang panayam kay Marcos sa Bacolod City, binigyang diin niya ang kahalagahan ng nasabing maritime exercises para pahusayin pa ang interoperability ng Pilipinas at ng iba pang mga bansa. Umaasa din ang Pangulo na magpapatuloy ang dialogo sa pagitan ng Pilipinas at China upang maresolba ang issue sa diplomatiko at mapayapang paraan. Anya, lahat ng maaaring gawin ay ginagawa ng pamahalaan para maiayos ang ugnayan ng Pilipinas at China at maiwasan na ang banggaan at pagbobomba ng mga water cannon na lubhang delikado. Kaugnay nito, sinabi ng Pangulo na normal lang ang reaksyon ng China sa isinagawang quadrilateral drill. Kasunod ito ng anunsyo ng China ng pagsasagawa ng kanilang combat patrol sa West Philippine Sea na itinapat sa mismong araw ng maritime activities ng apat na bansa. Inilatag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang iba't ibang hakbang ng pamahalaan para maibsan ang epekto ng El Niño sa bansa. Sa panayam sa Pangulo sa Bacolod ngayong araw, tiniyak niya ang puspusang pagpapatupad ng mga hakbang sa iba't ibang rehiyon sa bansa para tugunan ang mga problemang dulot ng mainit na panahon. Anya, halos apektado ng El Niño ang malaking bahagi ng bansa pero may iba't ibang paraan ng pagtugon dito depende sa mga pangangailangan sa lugar. Partikular na tinukoy ng Pangulo ang kanlurang bahagi ng bansa gaya ng Western Luzon at Region 6 na nagdeklara na ng state of calamity. Samantala, patuloy naman anyang inaayos ang mga sistema ng patubig para sa mga magsasaka. Sa taya ng Task Force El Niño, aabot sa 80 probinsya sa bansa ang maapektuhan ng El Niño hanggang sa katapusan ng Abril. Inaasahang tatagal pa ang El Niño phenomenon hanggang sa Mayo.
We are trying to find new techniques of planting. We are harvesting more palay now than we did last year. That's despite the El Nino. So it's taking effect. So those areas na talagang hindi talaga maabot ng patubig, those are the areas that we look at. But we look at them by area. Hindi ito iba-iba ang problema sa bawat lugar eh. Hindi naman pwedeng shotgun lang, one size fits all, no? It hasn't. So we look at each area and see what it is that they need.
Samantala, isinusulong ni Senator Jinggoy Estrada ang pagbibigay ng karagdagang insentibo at benepisyo para sa mga manggagawa sa gitna ng napakainit na panahon. Ayon kay Estrada, patunay lamang ito sa pagpapahalaga ng pamahalaan sa kapakanan ng mga manggagawa na patuloy na pumapasok para magserbisyo. Bilang tagapangulo ng Senate Committee on Labor, Employment and Human Resources, sinabi ni Estrada na may umiiral na kasunduan ang mga manggagawa at kumpanya alinsunod sa direktiba ng Department of Labor and Employment. Anya, sa ilalim ng umiiral na direktiba ng DOLE, may karapatan ang mga manggagawa na huwag pumasok dahil sa init ng panahon. Subalit ibabawas ito sa kanilang arawang sahod. Makakatanggap lamang umano ng regular na sahod ang empleyado kung may maayos na polisiya at kasunduan sa kumpanyang pinapasukan o kung may naipon itong leave credits. Ayon kay Estrada, bukod sa mga regular sa trabaho, kailangan ding isaalang-alang ang mga manggagawa na walang leave credits gaya ng mga kontraktwal. Anya, kailangang pairalin ang pagiging makatao sa ganitong panahon. Wala sa posisyon si Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy para magtakda ng mga kondisyon sa kanyang pagsuko kaugnay sa mga kaso laban sa kanya. Ito ang naging tugon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. hinggil sa mga kondisyon ni Quiboloy na ipinaaresto na ng korte. Sa kabila nito, tiniyak ng Pangulo ang patas na paglilitis sa mga kaso ng child abuse na kinakaharap ni Quiboloy. Sinabi rin ng Pangulo na walang dapat ipag-alala si Quiboloy dahil matatagalan pa bago mangyari ang posibleng extradition sa kanya sa Amerika. Una nang iginiit ng mangangaral na hindi dapat makialam ang Estados Unidos sa kanyang mga kinakaharap na kaso sa bansa. Kinasuhan din si Quiboloy sa Estados Unidos dahil sa alegasyon ng sex trafficking, bulk cash smuggling at iba pa, kung saan lumabas ang federal warrant laban sa kanya noong November 10, 2021. Muli namang nanawagan ang Department of Justice kay Quiboloy na tuparin ang kanyang pangako na haharapin ang mga kasong isinampa laban sa kanya ng walang kondisyon. Ayon kay DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla, paulit-ulit na sinasabi ni Quiboloy na dapat isampa sa korte ang mga ipinupukol na kaso laban sa kanya. Ani Remulla, ito na ang pagkakataon para harapin niya ang mga paratang at ipagtanggol ang sarili. Wala rin anyang dahilan ang DOJ para bawalan ang pag-aresto sa kanya matapos maglabas ng warrant of arrest ang Davao City Regional Trial Court dahil sa paglabag sa Republic Act 7610 o ang Anti-Child Abuse Law. Nakatakda ring maglabas ng warrant of arrest ang Pasig Regional Trial Court laban kay Quiboloy sa kasong qualified trafficking.
Abiso naman para sa mga motorista, may malakihang taas presyo sa mga produktong petrolyo simula bukas, Abril 9. Sa magkakahiwalay na abiso, inanunsyo ng Clean Fuel, Sea Oil at Shell ang taas presyo na piso at 10 sentimo sa gasolina, piso at 55 sentimo sa diesel at piso at 40 sentimos sa kerosene. Ipapatupad ng Sea Oil at Shell ang dagdag presyo bukas sa ganap na alas 6 ng umaga habang ang Clean Fuel ay magpapatupad ng dagdag presyo sa ganap na alas 4:01 ng hapon. Sa tala ng Department of Energy, umabot na sa 8 pesos and 20 centavos ang itinaas sa kada litro ng gasolina habang 4 pesos and 40 centavos naman sa kada litro ng diesel hanggang April 2. Ayon sa mga eksperto, bunsod ito ng mas mataas na presyo ng langis sa pandaigdigang merkado dahil sa umiiral na geopolitical tensions at pagbabawas sa supply ng Organization of the Petroleum Exporting Countries Plus or ang OPEC Plus. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.